Tawagan natin si ma'am. Shower cap ka.
Bye-bye.
Overflow tuloy. <laughs> Ay, magkano po? Magkano po yun, ma'am? Ay, okay na po ito, ma'am. Ma'am, magsha-shower cap ka? Ito po. Si Raimundo. What? Where are you going, sir? Si Raimundo Pasig. May I see, sir? May I see? Tri-City Medical Center. So, Jenny Pingol Book. Huh? Jenny Book, sir.
Yo, boom. The thing goes
So, yo, what is up mga kagrasa? Uh, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo ngayong araw na to. So, this time mga kagrasa, may booking na tayong nakuha. Dito pa lang sa bahay, meron na. Then, magse-set up lang tayo kung ano yung... Magse-set up lang natin tong mga gamit natin para ready to go na. Itong cellphone. Ayan. Kasi yan mga kagrasa, may booking na tayong nakuha habang naghihintay dito sa bahay. Tapos yung helmet natin, C S natin, kailangan lagi natin dala. So yan mga kagrasa, tara, let's go! Tapos pa pala yung driving light natin.
A few moments later.
Quit, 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 Mark! And never quit, Mark!
Inintindi ito, pilipit ang dila nito eh.
Ah, lapit na tayo mga kagrasa dun sa C S natin, ano, naghihintay banda doon, medyo malayo siya, uh, almost three kilometers yung tinakbo natin mga kagrasa para lang, whoop! Yeah! Alright! Let's go! Mami F po. Yan. Ma'am, magsha-shower cap ka po. Yeah. Spray. Kaya natin yung mga standard natin sa pagmumotor.
Pwede na!
Pag-aangkas pala. Ito, ma'am. Right. Okay na, ma'am. Okay, let's go. Okay.
Traffic, super traffic. Mga kagrasa, oh, super traffic na naman. Everyday routine. Ay! Da, and da. Whoop. Woo. Opya. Kami naman.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Yan, dito na tayo. One E Center. Right? Yes. Ay, thank you, ma'am. So, ayan mga kagrasa, meron tayong tip na two thirty-three lang yun eh. So, may seventeen. Saan ba si ma'am? I'm here. Fuel flex. Fuel flex. Tawagan natin si ma'am. May shower cap ka.
Hindi na. Bye-bye.
Sige po. fifty. Ay, wala akong barya pa, ma'am. Wala pa akong barya. Mm-mm. one hundred yata binigay sa akin. O two hundred oh. Ay, ito pala. Sakto pala. Oh. Thank you, ma'am. Yung mga kagrasa, no, may pumasok na naman sa atin. Bali, papunta naman siya Marikina. Pero, grabe, oh, tignan mo yung pangalan niya. Ayan, mga kagrasa. Sino ba to? Si, ano? Para siyang yung mga B T S. Eh, puntahan na natin mga kagrasa. Tara, let's go. Kagrasa, magpapagas muna tayo, no? Bali, eighty-five. Holy shit! eighty-five!
You stupid.
Yan, eighty-five pesos per liter tayo mga kagrasa, no? So ayan mga kagrasa, malapit na tayo sa ano. Ito na yata. Dito sa Thailander yata ito o B T S na pasahero natin. Kumanan daw ako, kumanan. Uh, huh? Yes. I'm John Richard. Is that your name, sir? Hi, ma'am.
Yung pangalan mo yun. Akala ko B T S. <laughs> Ito po. Gusto niyo po mag-shower cap?
Hindi, okay na po. May ano na.
Ay, uh, <laughs> nag-i-English pa ako. <laughs> Ayun. Tagalog naman pala si ma'am. B T S lang. Akala ko B T S. Sabi ko B T S yata itong sakay ko ah. <laughs> Si Jungkook.
Hello po.
Ma'am, saan po kayo banda? Sa entrance po mismo?
Ah, sa tapat po mismo ng Met, Met, ah, Metro Gate sa may Starbucks entrance.
Overflow tuloy. <laughs>
Meron ko na rin po.
Ay, magkano po? Magkano po yun, ma'am?
ninety-six po. Okay na po.
Ay, okay na po ito, ma'am. Ma'am, magsha-shower cap ka? Ito po. Okay na, ma'am. Dito na lang po sa kabila. <laughs>
Thank you.
Thank you, ma'am. Sige, yun sa inyo na po yung shower cap. Thank you, ma'am. Ayun si ma'am. Si ma'am Justin. Pick up. Ito, ma'am. Magsha-shower cap ka, ma'am?
Hindi po. Ay, may barya po kayo sa one thousand?
Ay. Wala po. Boren. Gcash.
Ay, sige pa, Gcash ko na lang sa off.
Sige po. Aray ko. <laughs> Sakit.
May lagayan pa niyo.
Dito na lang po. Okay. Aray ko. Ito na tayo, mga grasa. Ma'am? Yeah. Opo. Oh. Ay, sorry po.
Cash ko na lang po. Ano pong number niyo?
zero nine one five. Ma'am, sama ka sa vlog ko ah. Hello ka.
Ay, sige po. Hello po.
<laughs> Sige po, ma'am.
<laughs> Sige po, i-ano ko na lang po. Sure na sure. Thank you.
Okay po. Thank you, ma'am. Ayan, mga kagrasa, kain muna tayo. Yeah. Kain ng masa.
A few moments later.
T D R? T D R? Yes, sir. You want shower cup, sir? Shower cup? Uh,
Inintindi ito, pilipit ang dila nito.
uh, yes. You're going to Pasig
You buy that?
Medical Center.
Yes.
Wait. Si Raimundo. What? Where are you going, sir?
The medical center, I'm going that I'm going that.
Si Raimundo Pasig.
Huh?
May I see, sir? May I see?
It's Pasig.
Tri-City Medical Center.
Yes.
Si Raimundo. Ah, si Raimundo. Two, two, two six nine.
Yes.
Okay. Sir, say hi to my vlog.
Huh?
Uh, here's my vlog. <laughs>
Okay, wala problema.
Okay, sir.
It's okay, it's okay.
Thank you, sir. Ayan, merong tip si sir na ninety-seven lang yun eh. May tip si sir na three pesos. Yes. So, Jenny Pingol book.
Huh?
Jenny book, sir. Get the booking. How much? sixty-seven. I thought I don't have. Why? Sir, do, do you have
不不是那个，我是说你要什么？
what? It's only sixty-seven pesos.
不用不用。
It's okay, sir. Sir, thank you. Alright. Yan. Ayan, so mga kagrasa, pauwi na tayo. So maaga akong umuwi. Gawa nga na every Friday mga kagrasa ay meron akong ginagawang pinaka-importanteng bagay or ginagawa every Friday. Daming tao. Ang daming tao. Daming, daming pumupunta.
So tinapos ko muna yung biyahe ko. Sabi ko naman aabot ako, kaya ayan, mukha namang aabot ako sa kanya. Kaya mga kagrasa, uh, bali ang pupuntahan natin is si Senyor. Sa mga sa mga viewers ko po pala, uh, hindi ko po alam kung ano yung pananampalataya nyo. So ako ito, pakita ko sa inyo kung ano yung pananampalataya ko. Every Friday nagpupunta ako dito kay Senior Nazaren. Ayan, para makapagpasalamat, makapagdasal. Ayan, pipila tayo mga kagrasa para makapagpasalamat. So, hindi yata pwede mag-video dito. Kaya, dito na lang kayo mamaya mga kagrasa ko, ano? Ayan, dito tayo. Park muna tayo dito. Ayan, update ko na lang kayo mamaya pagka nakauwi na ako ng bahay. Let's go.
A few moments later.
Ayan, so yun na nga mga kagrasa. Galing na tayo kay Senior Nazaren. Sa mga viewers ko pala na iba yung mga ano nila, deboto, uh, kanya-kanya naman tayo ng ano, pananampalataya, kaya okay lang din kahit anong pananampalataya nyo. Basta ako, ayan, pinakita ko sa inyo kung saan ako nagpupunta every Friday. After, kahit nasa trabaho ko, kahit nasa biyahe, uuwi-uwi ako para lang makapag, ganyan nga, maka punta kay Senyor. Uh, gagawin ko, magdadasal, magpapasalamat sa mga biyayang binigay ng Panginoon sa araw-araw. Ayan. So yan mga kagrasa, uwi na tayo. At may naghihintay din sa atin sa bahay. Kaya sa inyo mga kagrasa, stay safe sa inyo, lahat ng mga bumabiyahe, ride safe sa inyo. At ingat kayo dahil may nag-aantay na pamilya na uuwian nyo. So hanggang dito na lang mga kagrasa. Let's go! Bye-bye!